Anim na nangungunang prutas para sa pagbabawas ng timbang. Una, apple. Ang mga pagkaing may mas mataas na fiber ay maaaring makatulong na mapabagal ang panunaw at panatilihin kang mabusog sa mas mahabang panahon. Ikalawa, buong oranges. Hindi juice, ang isang medium-sized na orange ay nagbibigay ng 2.8 na gramo ng fiber, ngunit iyan ay nalalapat lamang kung ikaw mismo ang kumakain ng prutas. Ikatlo, mangga. Natuklasan din ng isang pag-aaral na ang mangga ay nagpababa ng presyon ng dugo at nakatulong sa regulasyon ng asukal sa dugo, na parehong may papel sa metabolismo. At, syempre, ang mangga ay nag-aalok ng magandang tulong ng fiber na sumusuporta sa timbang. Ikaapat, avocado. Ang kalahating avocado ay nagbibigay ng 6.7 na gramo fiber, at nagbibigay ng monounsaturated at polyunsaturated fatty acids at naiugnay sa mas mabuting kalusugan ng puso. Ikalima, saging. Sa sobrang hinog na saging, ang starch ay na-convert sa asukal. Iyan ay mahalagang malaman dahil ang lumalaban na starch ay nakakakuha ng label na iyon dahil ito ay gumagana tulad ng fiber upang mapabagal ang panunaw. Ika-anim, pineapple. Ang pinya ay napakayaman sa bitamina C at mga enzyme upang makatulong sa panunaw. Sa iyong dieta ay nauugnay sa pagbaba ng timbang.